Inatasan na ng Philippine National Police ang lahat ng mga unit nito sa buong bansa na ipatupad ang GO BAGS sa mga tauhan nito bilang paghahanda sa sunod-sunod na mga lindol at iba pang mga kalamidad na tumatama sa bansa. Si Pol Montibon magbabalita.
Sa gitna ng mga nagdaang lindol at iba pang kalamidad na tumama sa bansa, inilunsad ng Philippine National Police ang Go Bags for Every Police Project upang matiyak na ang mga pulis ay handa at may kakayahang tumugon sa mga emergency situation. Ayon kay Acting Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., layunin ng programa na matiyak na ang mga pulis ay may mga kinakailangang gamit upang tumugon sa mga emergency situation. Ang mga go bags ay naglalaman ng mahalagang gamit tulad ng first aid kit, ready-to-eat food, tubig, flashlight, whistle at communication tools. Kaugnay rito, ang PNP Public Information Office o PIO ay nagsimula ng magbigay ng mga go bags sa mga pulis. Bagamat hindi ito sabay-sabay, tiniyak ng PNP na mabibigyan ang lahat ng pulis sa lalong madaling panahon. Tiwala naman ng PNP na sa pamamagitan ng inisyatibong ito, mas mapapalakas ang kakayahan ng kapulisan na magserbisyo at magpakita ng malasakit sa publiko sa gitna ng anumang kalamidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Pol Montibon, SMNI News.